Hi guys! Kay curious ako didto sa nakita ko nga video nga ang nipa, ang iya bunga ginakaon. So, testingan ko man abi nga, ano, nga mangita sang bunga sang nipa. So, kay nadumduman ko nga diri gali sa amon may ari diri nga may mga nipa sila, pero kay pila lang ini ka puno. Shout out gali dira sa tag-iya sini nga nipa, ha. Kay kun amo ni ang akon nga nadiskartehan subong nga ang nipa nyo ang akon nga <laughs> i-vlog, pasensyahan nyo na ako kung may makita ko nga bunga kay akon gid niya kawaton. Kay matilaw gid ako ya kung manami ini ang iya bunga kay ginakaon. Te, kay para mabal-an man naton ang nga ginakaon gali na siya. So, ari na, malakat-lakat kita diri anay. So, ari na, bal-an mo na ni kung sino ang tag-iya sini sang nipa. Makita mo ini nga video. Shout out lang da sa imo. Oh, kay ari, oh, gina-video ko gid ang pagpangawat sang nipa nyo. Lantawon ko lang kung may bunga, kung wala. <laughs> Oh, ari ho. Oh, lantawa, oh. Kilala na nila kung sa ila ini nga nipa. Shout out sa inyo dyan, ah, kung makita nyo ini. So, ari. Ohoy. Kaluoy man ni nga mga nipa bala. Oo, kay sang una damo ina diri nipa, pero subong daw wala na. Kay daw ginpangsipa na <laughs> ini mga nipa. May ara siya tani nga ano ho, nga bulak, pero waay man ini nagtuloy nga mahimo sang bunga. Ano ni siya? Oo, nagpalamulak siya pero wala man siya bunga. Pwede na ini mapanggatong nga mga ano, nipa. Oh. Ay, kanugon, wala bunga. Te, ano ini, hindi kita sini karon katilaw sang nipa nga ini. Kay waay man init bunga. Oh, damo pa pala. Oh, ari ako sa ila nga punong dapit. Pasensyahan nyo na ako, hindi ko ya manguha sang inyo nga ano ha, nga bangros. <laughs> Kay ang akon lang ya nga ginasighted diri ang inyo nga nipa. Pero hay, way man ini bunga nga mga nipa, kay mga laya man ini. Ay, uho. Pwede na ini mapanggatong ang iyang mga paklang. Waay gid. Way bunga. Diin tana na, ha. Anay nga matesting ko, pero kay sang una may nakita gid man ko nga may mga bunga ina diri nga daw nagapungpong bala nga daw bunga sang saging. Oo. Pero daw way gid kita ginswerte subong. Maayo man to gani kay way kita kapangawat sang ilang nipa. Aragoy. Sang una damo na di ilang nipa. Subong wala.
Ay, daw way gid kita ginaswertehan subong. Kay may mga ano, may mga bulak ang iya nga nipa, pero nagkalamatay siguro sa sobra nga kainiton. Kaya ano, na-depress ang mga nipa <laughs> sa sobra nga kainiton. Pero ini ho, daw nami na niya pangkahuyon kag ipanggatong. Kay na. Waay tana bunga. Ay, tana. Anay nga matilaw pa kita tani sang bunga sang nipa kung matiano ini iya nga sabor. Ay daw way man kita ginswerte. Kay way man ini bunga. Oh, may mga bulak siya, oh. Pero wala. Nagdala pa ko kutsilyo. Oho. Ato ho. Oh, ara ho. Hay, ano ini kay daw arikutoy man ini nga bunga sang nipa ay abaw, basi may mga man-og bala diri ha. Kay ari ini sa katunggan. Amo ni, ay. Amo ni iya bunga ho. Oh, may ara. Ambot kung pwede na ini. Akon ini abi puksion. Aragoy. Hay, gagmay abaw. Daw gagmay-gagmay man iya bunga. Oh. Kala ano pa, kala usik. Ara may nakita ko nga bunga sang nipa, pero kay daw kagamay-gamay man ini. Daw waay man ini unod siguro. Pero testingan ko lang kag dal-on ini sa balay. So, amo lang ini ang ako nakita nga bunga sang nipa, pero lantawa kay, oh, kay kagagmay sini, ambot kung may mga unod ini. Testingan ko lang ini, ha. Oh, at least kahit papaano may nakita tayo nga isa ka bilog. Pero ang nakita ko to ya nga sa mga video, mga dagko-dagko to ya ang bunga sang ila nipa ya. Samantara dito mga kinumo lang kadako. Ay, arikutoy. Sa sobra siguro nga kainiton kag ano, ka panahon. Ano pa nga way nagdalagko ang ila nga nipa. So wala na ako nagpuli sa balay, diri ko na lang ini gin-ano, diri ko na lang ini testingan sa puno sang kahoy diri sa kalikutan. Hindi man adi matawag nga kalikutan kay mahawan man ho. Hindi. Kay kung dal-on ko pa ini sa balay, basi kung maghinulsol lang ko nga nagbitbit ako sini. O, daw way man ini mga unod. Hindi. Ay, ati ah. Waay pa tana unod gali ya. Bubot, way unod. Ay, kanugon. Anay nga matilaw kita tani sini. Pero ay, way swerte. Way pa ya unod ah. Ahay, bubot pa. Ahay. Nano man ni hay, way kita katilaw?
Hindi. Way gid tana unod pa. Ay, nano ini. Linghod pa ini siguro, gali kay, oh, gapatay na gani iya nga ano. Way pa tana ya unod ya ang nipa. Wala pa. Hay, amo lang ina. Way kita katilaw sang ano, sang bunga sang nipa kay ang ato nakuha, way pa unod. Linghod pa ya. Hay, anhon mo naman to, abi, kay hindi naman to siguro magdako kay ano, kay daw way gid ato sang tsansa nga magpadayon pa kay daw gaklamatay na ang iya nga ano, puno sadto sang iya bunga. Oh, kaya hindi na gid man siya magdako. So, next time na lang, basi sa iban nga lugar makakita kita sang nipa kag makatilaw kita. Basi may ara man nga chance pa sa iban nga lugar, ah. Ay, amo lang to.